Good day mga kabakyard. Feeding time na naman. Putik ngayon dito. Yan si mama. As always, napapakain.
Pagluwas.
Daily routine niya mga backyard. Sira na yung ano natin. Papalitan na natin to someday mga backyard. Yan, marami na sila. Pakain natin mga backyard. Feeds na may kangkong, tsaka nilagyan natin ng yung tirang pagkain. Bahaw mga kabakyard ba dito sa atin. Sa Bisaya, bahaw. Lagyan natin ng bahaw. Sobrang putik dito ngayon, no? Na nadali ni ano, Guring. Aling Guring. Ito yung daily routine ni mother mga kabakyard. Ito yung mangga natin. Wala nang bunga, naubos na. Ito lang, araw-araw mga kabakyard. Routine ni mama, yan oh. Mother. Daily routine niya. Pakain sa ating mga alaga. Ganun lang mga kabakyard, daily. Pag umaga, papakain. Tapos pag alas nuwebe, alas diyes, ganyan. Harvest ng itlog mga kabakyard dito. Paunti-unti ay medyo nakikilala na yung itlog natin. May bumibili na mga kabakyard dahil pasukan na. So yan, ganyan, nakakatulong din. Pambili ng uh, feeds natin mga kabakyard. Paunti-unti dito. So someday, makabili din tayo ng yung magandang manok mga kabakyard na uh, yung pang ano talaga, pang itlog mga kabakyard. So sana ay ano rin tayo, makakaipon, no? So paunti-unti upgrade tayo mga kabakyard. So ngayon kasi medyo alanganin pa tayo sa budget, ito lang muna. Stick muna tayo dito kasi may itlog din naman to mga kabakyard. Sa isang araw nasa mga sampu o uh, nasa fifteen ganyan, depende yan mga kabakyard sa ano, sa panahon. Kasi ngayon medyo umuulan, mahina yung production ng itlog mga kabakyard. So pag mainit ang uh, panahon, maganda rin yung production ng kanilang itlog dahil maganda yung panahon. So ngayon medyo humihina yung itlog nila mga kabakyard production kasi sa panahon nga medyo ulan, init, ganyan.
Nag-a-adjust din yung ano, katawan nila mga kabakyard. So sana po ay makapagparami, no, para darami yung itlog mga kabakyard. Kasi, kasi may mga pupunta dito sa atin, bumili ng it-, bibili ng, bumibili ng itlog, no? Lalo ngayon pasukan, di ba? Kasi hindi naman tayo nagpamahal, nag, uh, mahal masyado sa itlog mga kabakyard. Makakatulong na tayo dito sa ating mga kapitbahay. Yan. Masarap din kasi pati yung itlog ng heritage chicken mga kabakyard dahil uh, nilalagyan natin ng, uh, ng kangkong mga kabakyard. Uh, ito rin ay nakakatulong din sa ano, lasa, no, ng itlog. Tapos natural din pati mga kabakyard. Hindi siya uh, puro na feeds. Ayun yung kagandahan mga kabakyard. Pag nilalagyan natin ng yung lasa niya, kakaiba, no, dun sa ano, puro nga feeds. Kaya inaano natin mga kabakyard na maglagay talaga ng dahon, mga ano, mga kang, mga mga dahon-dahon mga kabakyard para makakain din sila ng uh, yung normal nila nakakainin. Ganun lang mga kabakyard, yung basic natin na ginagawa dito sa ating one. So pinaparami na pinaparami ko pa to para kung ngayon nag-stop lang ako na mag-incubate mga kabakyard dahil nag-stop din ako sa dating trabaho. <laughs> So nag-ano pa ako muna mga kabakyard, re-establish para makabili ng uh, yung sa feeds kasi medyo mahal talaga. Pero sige lang, okay lang mga kabakyard kasi masarap din naman mag ano, yung ulamin. <laughs> Gusto-gusto ko kasi mag ano mga kabakyard, magkatay talaga. Uh, sarap, masarap kasi ito eh. Hindi ko talaga mapigilan pag nakauwi ako ng bahay ito. Katay talaga ako mga kabakyard. Tinulang manok, adobong manok, napakasarap. Tapos pati itlog, eh, di na ako bumibili mga kabakyard. Dito na lang ako. Yung sus, ano ko sa bahay. So, nakakatipid na ako mga kabakyard, di ba? Di na ako bumibili. Dito na lang, kuha na lang ako dito. I, magkatay. Na, na, di na ako bumibili. Di na ako bumili sa merkado. Ganun nga mga kabakyard. So sana po ay ma-encourage po kayo na mag ano, mag ano din. Kawag lang kasi di marami, basta mayroon itlog tsaka ano, katay-katay mga kabakyard. Yun yung masarap. Yun yung ano, pagba-backyard farming. Sana po ay nagustuhan nyo. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe mga kabakyard. Shout out po sa mga kaibigan natin. Salamat mga kabakyard. God bless.